Hindi na po pinapatuloy ng Supreme Court ang BARMM election sa October thirteen. At hindi nyo na to tututulan, no? Hindi na kayo apela. Is it because you are kinda relieved <laughs> na hindi maitutuloy dahil hindi kayo handa talaga na ip- ituloy kung sakali man? A- Ano yung saloobin po talaga ng COMELEC?
Eh, sa isang banda po, tama po kayo dahil dun sa nalalabing araw sa amin, ngayon po ay October two, eh, eleven days to go, halala na.
Mm-mm.
Hindi naman talaga namin po kakayanin, yan ang totoo. Pero kaya tama po kayo, na-relieve kami dahil meron pong question eh, alin ba talagang ipapatupad ng COMELEC? Yung naunang batas na B A A fifty-eight, yung unang distrito, o yung B A A seventy-seven ngayon malinaw na.
Mm-mm. Mm-mm.
Pareho po silang unconstitutional, start from scratch ang Bangsamoro Parliament.
Yeah.
O, ang problema lang, back to zero rin po ang COMELEC sa loob ng limang buwan na pagitan po na binigay ng Supreme Court. Kaya sana mabilisan po ang pagtalima rin ng BARMM Parliament sa utos na maggawa ng bagong pagdidistrito na naaayon sa batas, lalo na yung contiguous, adjacent, hindi magkakahiwalay, nang makakilos na rin po kagad ang COMELEC sa paghahanda.
Oo. Okay. Mm-mm.
Tinakda na ng Supreme Court actually yung petsa, March thirty, March thirty-first, twenty twenty-six. So, paano po ang uh, budget nito? Ah, hindi ko alam kung maipapasok pa yung karagdagan na pondo para maisagawa nga itong uh, BARMM elections po sa darating na March thirty-one.
Eh, malamang po kami manghihingi ng supplement dahil meron pong mga nagastos na ang COMELEC na hindi na namin maibabalik. Yung unang list po, no, no, yung list dito sa ating mga makina canvassing systems, yung sa Starlink na gagamitin, yung na-deploy na imprenta ng balota. Meron pa naman po natitira sa original na pondo pero nakikita namin baka po kulangin. Kaya po kami hihingi ng supplement. May isa pa po kaming problema. Ito po kasing uh, batas natin na Republic Act twelve one twenty-three, sinabi karugtong lang itong halalan na to. At kagandahan po, naganap within six months ng procurement namin, eh nag-ano lang po kami, amendment to order, parang nag-extend lamang kami ng kontrata. Ngunit ang susunod na halalan po ay twenty twenty-six na. Iniisip na po namin at hihingi kami ng tulong. Paano ba to? Magpo-procure ba kami ng bago? At pagka ganyan po ang gagawin natin, kailangan mapanibagong pondo po yan. Hindi na po pwedeng extension ng kontrata na ginawa namin ngayon.
Magkano po ang nasayang, Attorney John Rex, dito sa ano na to?
Humigit kumulang po na uh, sa, wala pa naman po eksaktong pagtataya pero mga one billion po ang nasayang dyan.
Mm, sayang.
Isang bilyong piso.
Oo.
Dahil nga po dun sa renta ng makina, renta ng can- canvassing systems, yung mga telecommunications, yung deployment at yung uh, three million na balota, yung pa lamang po nasa five hundred million na.